Ito na mga idol yung ahas na nagpunta sa bahay. Dinala natin siya sa malapit sa bundok para makabalik siya kung saan siya nanggaling. Ayan, bilisan mo. Akyat ka na dyan. Huwag ka nang babalik. Ha? Napakaliit mga idol pero sobrang tapang. Ayaw talaga magpasagi. Ayan, o. Sige na, akyat ka na. Huwag ka nang babalik dito ha. Sa mga eksperto dyan na makakapanood ng video na to mga idol, venomous ba ang ahas na to mga idol at anong klaseng ahas ito? Salamat sa mga sasagot mga idol. Pinakawalan pala natin ang ahas na to mga idol malapit sa bundok para bumalik siya sa kagubatan kung saan man siya dapat o nararapat na tumira. Ayan na siya mga idol, paakyat na siya. So maraming maraming salamat mga idol sa walang sawa niyong panonood sa aking mga munting mga video.